Morning! Ay! Mahal na bigas ba ang problema nyo? Magkarlang na kayo! <laughs> Uh, gabi sa Tagalog, karlang sa Bisaya, bisol sa ibang language ng Bisaya. Itong kainin natin guys ay mahal ang bigas. Buksan na natin guys kung goods na to. Hmm. Uy, lambot na. Goods na to guys. Uh, mayroon tayong dilis. Mayroong uh, sibuyas, luya, bawang, at uh, kamyas. Lagay na natin dito. Ito na guys, yung uh, dilis na binalot. Ay, Tagalog nito ay binalot. Pero sa amin na uh, probinsya, sa lingwahe ng Manobo, eh, binungganan. Binungganan.
Sasalang na natin to guys, yung dilis na binalot sa dahon, no? Ito guys, ang solusyon sa nagmahal na bigas. Kain na tayo guys. Hmm. Sabaw. Sabaw kanina ng nilagang gabi. Mm. Uh. Sarap, yung asin lang yung timpla. Konting asin lang. Yung healthy, yung didiretso dito na ano. Ah. <clears throat> Naalala ko lang kasi yung nasa bundok pa kami guys. Province namin. Nako. Nakakaiyak. Isang linggo guys. <clears throat> Bihira lang kami makakain ng bigas. Puro ganito, kamote, kung ano man, kakanin. Nahanap ko yung bigas. Palay. <clears throat> Pero pagdating ng panahon, ito pala yung pinaka-healthy sa katawan. Busog na ako guys. Dami kong naubos na gabi. O, tawag sa Bisaya ay karlang o bisol.
Sarap. Dahil ang pagkain nito ay healthy sa ating katawan. Ah, so paano? Ako'y magpapaalam na at busog na sa isang uh, content na ito na sinishare ko sa inyo dahil problema natin ang bigas. Ito guys, nakakatawid na ito sa gutom, no? Mura lang. Kaya bye-bye. Salamat sa inyong panonood. <laughs> Sabaw, sabaw, sabaw.